Inabisuhan ng Department of Health ang mga Pilipino na pwedeng gawing alternatibo sa bigas ang pagkain ng kamote o mais. Ginawa ni Health Assistant Secretary Eric Tayag ang suhestyon sa gitna anya ng mga pangamba na magkaroon ng rice stock shortage sa bansa. Kasunod ito ng pagpapatupad ng gobyerno ng price cap sa ilang klase ng bigas tulad ng 41 pesos sa kada kilo ng regular milled rice at 45 pesos sa kada kilo ng well-milled rice. Ayon kay Tayag, pwede rin gawing bilang source of carbohydrates ang kamote at mais imbis na kanin. May mga Pinoy na nga raw na kumakain ng mga nabanggit bilang alternatibo sa kanin. Giit ni Tayag, hindi naman kailangang makompromiso ang caloric intake ng mga Pilipino dahil sa issue sa presyo at supply ng ilang mga pangunahing bilihin. Paalala pa ng health official sa publiko, panatilihin ang balanced diet dahil mas malakas kumain ng kanin ang mga Pilipino kaysa sa mga gulay na mas masustansya. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.